Netizens may napansin sa mga kilos nina Kim Chiu at Paulo Avelino.
Chikatezz today.
Nakauwi na ang kimpau mula sa Dubai, spotted sila sa airport, muli ay kinilig na naman ang kanilang mga tagahanga. Iba daw kasi talaga si Paulo, napaka-caring daw kasi nito, at hindi hinayaan na mahirapan si Kim. Kitang-kita kasi na, nagpalit sila sa pagdala ng malita, mas mabigat daw siguro ang malita ni Kimi, pinatunayan lamang daw ni Paulo, na talagang pagdating sa kanyang Chinita Princess, ay gentleman ang aktor. Kung titignan nga daw ay para na talagang magjowa ang dalawa, na para bang sa iisang bahay lang ang uuwian nila, at sabay daw na magpapahinga, ngunit sa bilis ng lakad ni Kim, tila hindi naman ito mukhang pagod, ganon yata daw talaga kapag kasama ang taong mahal. Samantala finale na ng What's Wrong with Secretary Kim, ayon sa KimPau fans, iniba man daw ang atake ng finale scene, napakaganda pa rin daw at natural ng kinalabasan, na parang sina Kimi at Paulo ang totoong kinakasal, at hindi ang kanilang mga ginagampanan na karakter, sa katatapos lamang na serye. Yung titig nila sa isa't isa, sadyang nakakatunaw, tipong naglalakad na lang sila, hindi pa rin nila maalis ang mga tingin nila. Ang ganda nilang pagmasdan, happy and contented ang makikita sa aura ng KimPau, na para bang sila ang totoong ikinakasal.
Chikatezz today.